Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Isang mahalagang kabanata ang kasaysayan ng Bangsamoro ang muling binalikan ngayong September two sa paggunita ng ika twenty-nine na anibersaryo ng Final Peace Agreement sa pagitan ng pamahalaan ng Pilipinas at Moro National Liberation Front o M N L F na nilagdaan noong nineteen ninety-six sa Maynila. Alinsunod sa Bangsamoro Holiday Act B A A number thirty-nine, idineklarang espesyal na working holiday ang araw na ito sa buong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao upang sariwain hindi lamang ang kasunduang G R P M N L F, kundi pati ang Tripoli Agreement noong nineteen seventy-six. Para sa Bangsamoro Government, ang makasaysayang kasunduan ang nagsilbing daan tungo sa pagkilala, dignidad at karapatan ng mga Moro, isang alaala na nagpapaalala na ang kapayapaan ay bunga ng matibay na paninindigan at patuloy na pagkakaisa. Pinangunahan ni Chief Minister at kasalukuyang Minister of the Interior and Local Government Abdulraof Macacua ang Local Government Peace and Development Summit twenty twenty-five na ginanap noong August twenty-eight, twenty twenty-five. Dinaluhan ito ng mahigit two hundred twenty na mga leaders mula sa regional at national level, kabilang ang mga governors, vice governors, mayors, members of parliament, security sector, traditional leaders, civil society at mga development partners. Sa kanyang keynote speech, binigyang diin ni I C M Macacua na ang summit ay hindi lamang seremonya, kundi isang muling pagtitibay ng sama-samang pananagutan sa pagpapanatili ng kapayapaan at maayos na pamamahala sa Bangsamoro. Ipinakilala rin niya ang Bangsamoro Local Governance Code bilang isa sa pinakamahalagang reforma ng rehiyon na layong palakasin ang lokal na pamahalaan bilang fortresses against instability. Nanawagan din siya na bigyang kapangyarihan ng mga L G U, isabuhay ang inklusibong pamamahala at panatilihin ang moral na pamumuno. Ilan sa mga pangunahing tinalakay sa naturang summit ang Bangsamoro Peace and Security Landscape, Bangsamoro Local Governance Code, A Lens on Peace and Public Safety, Samigom BARMM Priority Agenda, Peace and Development Synergy, Harmonizing Sharia, Customary and State Laws, Pathways to a Just and Peaceful Bangsamoro, at Conflict Sensitivity and Peace Building in Governance. Binigyang diin ni Chief Minister Macacua na ang tagumpay ng BARMM ay nakasalalay sa kolektibong pagkilos ng mga leaders, mamamayang Bangsamoro at national government. Umabot sa kabuuang five hundred four na residente ang nakinabang sa isinagawang medical mission sa Barangay Bagan, Guindulungan, katuwang ang Project Tulong Alay sa Bangsamoro, Nangangailangan o Project Tabang noong August twenty-eight, twenty twenty-five. Layuning maghatid ng abot-kayang serbisyong pangkalusugan sa mga mamamayang Bangsamoro. Ang aktibidad ay pinangunahan ni Barangay Captain J P Midtimbang sa pakikipagtulungan ng Rural Health Unit at Cotabato State University Graduate School. Ilan sa mga serbisyong ibinigay ay libreng tuli, dental care at konsultasyong medikal na mahagi rin ng mga libreng gamot sa mga pasyente. Bilang karagdagang suporta, naghatid din ng Project Tabang sa pamamagitan ng Health Auxiliary Services ng karagdagang supply ng gamot bilang patunay na patuloy na pagtutok ng programa sa pagpapabuti ng akses sa serbisyong medikal para sa mga pamilyang hindi gaanong naaabot ng serbisyong pangkalusugan sa lalawigan. Tinayang nine hundred fifty na magsasaka mula sa bayan ng Taraka ang direktang makikinabang sa bagong tayong seventeen point four milyong rice processing system na katumbas ng one thousand three hundred hectares ng palayan na formal na inilunsad ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform Lanao del Sur noong August fourteen, twenty twenty-five sa Barangay Sigayan, Lanao del Sur. Ang makabagong pasilidad ay may kapasidad na one point five tonelada kada oras sa paggiling ng palay. May dalawang mechanical dryers na kayang magproseso ng tig-anim na tonelada bawat isa kada oras. At may dalawang genset upang masigurong tuloy-tuloy ang operasyon. Inaasahang makakatulong ang mga makabagong kagamitang ito upang mabawasan ang pagkalugi sa ani pagkatapos ng anihan, mapabuti ang kalidad ng bigas at mapataas ang kita ng mga magsasaka sa lugar. Ang proyekto ay pinagtulungan ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMech at ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ng Lanao del Sur. Sa suporta ng Mindanao Development Authority o MINDA, Lanao del Sur Electric Cooperative o LASURECO, Provincial Government ng Lanao del Sur at ng Local Government ng Taraka. Malaking papel ang ginampanan ng MAFAR Lanao del Sur mula sa beripikasyon hanggang sa pagtatapos ng proyekto upang masigurong handang gamitin ang pasilidad para sa kapaki-pakinabang ng mga magsasaka. Bukod sa pagbibigay ng mas epesyenteng paraan ng pagpoproseso ng palay, layon din ng proyekto na palakasin ang seguridad sa pagkain at mga oportunidad sa kabuhayan.
Sa pamamagitan ng bagong rice processing system na ito, inaasahang magkakaroon ang mga residente ng Taraka at mga karatig bayan ng mas murang access sa dekalidad na bagas, isang hakbang na positibong makaapekto sa lokal na ekonomiya at kaunlaran ng komunidad. Dalawamput isang dating mga kasapi ng B I F F ang nagbalik loob at agarang nakatanggap ng tulong pinansyal na nagkakahalaga ng tig five thousand pesos mula sa Ministry of Public Order and Safety na ginanap sa sixth Infantry Battalion, Barangay Buayan, Datu Piang, Maguindanao del Sur nitong August twenty-eight, twenty twenty-five. Layunin ng naturang programa ng M P O S sa pamamagitan ng Peace Education Division na suportahan ang pagbabalik loob ng mga former local insurgents ng Malaya at Panatag. Binigyang diin ng M P O S ang magandang resulta ng pagbabalik loob dahil aniya malaking tulong umano ito hindi lang sa kanilang pamilya at komunidad kundi pati sa kanilang sarili. Ang inisyatibong ito ay patunay ng patuloy na pagtupad ng Ministry of Public Order and Safety sa layunin nitong itaguyod ang kapayapaan, suportahan ang mga nagbabalik loob sa pamahalaan. Pinaigting ng Ministry of Health, M O H BARMM, ang panawagan para sa mas malawak na kamalayan at suporta sa mental health. Ayon sa ahensya, mahalagang bahagi ng kalusugan ng Bangsamoro ang pangangalaga sa kaisipan. Nagsagawa ang M O H Mental Health Unit ng M H G A P Level two training na nakatuon sa pagtukoy, pagsusuri at pamamahala ng mental neurological and substance use disorders. Lumahok dito ang twenty na doktor at twelve na nurse mula sa mga pampublikong ospital sa rehiyon. Noong twenty twenty-four, nakapagtala ang M O H ng two thousand seven hundred fifty kaso ng mental health at kaugnay ng kondisyon. Sa unang kalahati ng twenty twenty-five, umabot na sa five hundred twenty-one na kaso matapos masanay ang mga health workers sa mas epektibong pagtukoy at pag-manage ng pasyente. Binigyang diin ng M O H na ang integrasyon ng mental health sa primary health care, paaralan, trabaho at komunidad ay mahalaga upang mabawasan ang stigma at gawing normal na bahagi ng kalusugan ang pangangalaga sa isip. Kasabay nito, inihain ngayong taon sa Bangsamoro Parliament ang isang panukalang batas na layong maglatag ng komprehensibong framework para sa mas abot-kaya at epektibong mental health services sa rehiyon. Patuloy namang hinihikayat ng M O H ang publiko na magpakonsulta sa pinakamalapit na health centers at sasamantalahin ang libreng serbisyo at gamot na inilaan ng pamahalaan.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto ng panahon sa iilang bahagi ng bansa ang southwest monsoon at localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, patuloy itong magdudulot ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, kaya pinag-iingat pa rin ang mga nasa low-lying areas sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.